Ang asawa ng C E O ay pupunta upang bisitahin ang kumpanya. Pero napagkamalan siyang bagong trainee. Hinayla siya ng staff para pumila. At malapit na nilang makilala ang asawa ng C E O. Nag-iisip pa rin si Lisa. May relasyon ba ang asawa ko? Sa oras na ito, isang Porsche na kotse ang lumitaw. Agad na tumakbo ang lahat. Mayabang na bumaba ng sasakyan si Ling Xing. Hello sa asawa ng presidente. Nataranta si Ling Xing nang makita niya ang napakaraming tao. Magalang siyang nagpakilala. Ako si Ling Xing, isang bagong intern. Hindi mo kailangang maging sobrang humble. Inutusan kami ng presidente. Nandito kami para tanggapin ka. Naunawaan ka agad ni Ling Xing. Inakala pala ng mga taong ito na siya ang asawa ng C E O. Nagpasya si Ling Xing na samantalahin ang pagkakataong ito. Nang tanggalin ni Ling Xing ang kanyang salamin, agad naman siyang nakilala ni Lisa. Umakyat ka at kumusta? Ngunit hindi siya pinansin ni Ling Xing. Naalala ko ngayon. Isa kang huminto sa pag-aaral dahil mahirap ang iyong pamilya. Na-curious din ang mga tao sa paligid. Si Ling Xing ay asawa ng isang mayamang C E O. Paano mo makikilala ang isang tulad ni Lisa? Hindi ko ipinagpatuloy ang aking pag-aaral dahil kailangan kong mag-aral sa ibang bansa. Simple lang ang pananamit mo. Gustong magpaliwanag ni Lisa pero pinigilan siya ng security. Sa unang pagpasok mo sa trabaho, gusto mong makilala ang asawa ng C E O. Napaka-snob mo. Iyan ang pagkakaiba mo sa asawa ng C E O. Mangyaring lumayo sa kanya. Lady, pumunta ka dito. Isang araw ang nakalipas. Sinusuri ng C E O ang mga bagong proyekto. Hiniling niya sa kanyang asawa na pamahalaan ang kumpanya. Hindi ko inaasahan na mangyayari ito. At kailangang harapin ni Lisa ang isang impostor. Nagpasya siyang huwag sabihin ang totoo. Gusto niyang ipagpatuloy ang panonood. Siya nga pala, aalisin niya ang masasamang tao sa kumpanya. Ginang. Naging abala ka buong umaga. Mangyaring subukan ito. Salamat. Ito. Halika dito. Kunin mo siya ng isang basong tubig. Tagapangulo. Nagpunta siya sa isang business trip ng ilang araw. Aalagaan kita para sa kanya. Ito. Tinatawag mo ba ako? Ikaw nga. Ipagtimpla mo ako ng isang tasa ng kape. Oo, tama yan. Mag-ingat sa paggiling ng kape gamit ang kamay. Bigyang pansin ang pagkontrol sa temperatura ng tubig. Kung hindi, makakaapekto ito sa lasa. Ipagpatuloy mo. Napaka-espesyal mo. Bakit hindi mo gawin ito sa iyong sariling sarili? Mayroon kang sapat na mga braso at binti.
Lisa, huwag makipagtalo kay Lingxing. Kick. Hinihiling kanyang magtimpla ng kape. Ito ay iyong karangalan. Ikaw ay isang taong bayan. Itong buhay. Ilang beses kaya? Pagkakataon na pagsilbihan ng asawa ng C E O. Nagmamadali kang maging alipin. Ayoko. Lumayo. Hindi yan ang dapat mong sabihin. Tuturuan kita ng leksyon. Subukan mo ng isang beses pa. Subukan mo ulit. Tara na. Bakit ang dami mong sinasabing kalokohan? Hoy, anong ginagawa nyo? May pinapagawa si Lingxing sa iyo. Ito ay iyong karangalan. How dare you look down on her? Mabilis na humingi ng tawad. Wala akong ginawang mali. Taga-bansa ka lang. Sino ka sa tingin mo? Kung tatanggi ka, matatanggal ka ba dito? Huwag mo na akong hawakan. Gusto mong maging alipin, pero hindi ko. Lahat ay ipinanganak na pantay-pantay. Walang sinuman ang mas marangal kaysa sa iba. Hinihiling ko sa iyo na linawin ang sitwasyon. Ang mundo ng pagkakapantay-pantay ay isang panaginip lamang. Ako ang asawa ng C E O. Aking pagkakakilanlan. Maraming beses na mas marangal kaysa sa iyo. Tama iyan. Ginang, siya ay bulag. Maliit na tauhan. Hindi ka dapat nagagalit. Naglakas loob kang suwayin ang kanyang mga salita. Gusto mo bang makick out sa kumpanyang ito? Anong grupo ng mga bulag? Lisa, ano ang binubulong-bulong mo? Sabi ko. Mahal na mahal ng C E O ang kanyang asawa. Naiinggit talaga ako sa ibang tao. Narinig mo na ba ang tungkol dito? Magdaraos ng party ang pamilya ni Sheng. Charity auction. Maraming collectors ang pupunta doon. At saka, buong halaga ng auction, ibibigay sa mahihirap na lugar. Tama iyan. Pinakamahalaga. Isang lubhang mahalagang bagay. Yan ay Graph Brilyante. Itong brilyante, tagapangulo, ibibigay niya ito sa kanyang asawa. Ito. Pupunta ka rin ba dyan? Graph Diamond. Bilyon-bilyong dolyar ang halaga nito. Ito ay natatangi sa mundo. Tuktok na brilyante. Pagmamayari mo ba ito? Tumingin ka lang sa malayo. Napakahalaga ng buhay na ito. Ang C E O ay tunay na manliligaw ng kanyang asawa. Nais kong kung maging taong iyon. Graph Diamond. Tagapangulo. Siya ay tunay na isang manliligaw ng kanyang asawa.
Kaya niya itong pag-aari. Sobrang seloso. Dahil sa auction na ito, ito ay lubhang makabuluhan. Maraming sikat na tao. Lahat ay lalahok. Kahit ang presidente. Ang pamangkin ay nakatira sa malayo. Pupunta siya doon. Ilang taon lang ang agwat niya at ng C E O. Kung nasa auction tayo, kilalanin mo siya. Siguro, kaya kung yumaman. Mabuting tao ang asawa ng C E O. Dadalhin niya tayo doon. Tama ba? Hindi ba ikaw ang asawa ng C E O? Napakaliit na bagay. Hindi ka ba makapagdesisyon? Nag-isip sandali si Ling Xing, para hindi ma-expose ang fake identity ko. Matapang nasabi niya, walang problema. Itong, cha- itong charity auction. Ginawa ito ng C E O para sa akin. Kinabukasan, pinuntahan ni Ling Xin ang kanyang asawa. Matapos siyang makita ng kanyang asawa na paparating. Tanong niya, nasaan ang kotseng hiniram niya? Kailangan kong ibalik ito, kung hindi ay pagmumultahin ako. Tunay na walang kwentang tao. Ang dahilan kung bakit pumunta dito ang babae. Yan kasi security guard siya sa charity auction. Para sa iyong sariling mga layunin. Hiniling sa kanya ni Ling Xing na pasukin siya. Asawa. Hindi ito ordinaryong lugar. Hindi ka makakapunta doon. Kahit anong alahas doon. Lahat ng ito ay maraming pera. Huwag mo akong pagsalitaan ng kalokohan. Gawin mo lang ang sinasabi ko. Basta magtulungan kayo ng maayos. Maaari kong ipagpatuloy ang aking katayuan bilang asawa ng C E O. Asawa. Asawa, kailan ka babalik? Magsisimula na ang auction. Nasa airport na ako. Namimiss mo ba ako? Sinong nakakamiss sa'yo? Ah, tama na. Ang item na ito, sino ang gusto mong bigyan? Yang brilyante. Maliban sa iyo, walang karapat-dapat dito. Sige. Lisa. Asawa, aking pamangkin. Sinabi ito ni Ling Xing, hindi ka niya iimbitahan sa auction. At walang hiya kang sumunod sa akin. Sino ang nagbigay sa iyo ng lakas ng loob? Mag-ingat sa iyong mga kilos. Dumating ang lahat sa auction. Mayaman man o marangal, wala kang imbitasyon. Walang pagkakakilanlan. Ngayon lumitaw ka dito. Isipin. Gusto mong pumasok, tama. Tuturuan kita ng leksyon sa ngalan ng asawa ng C E O. Lisa. How dare you appear here?
Ang singsing na diamante. Ito ay medyo makatotohanan. Ngunit huwag isipin, nakasuot ka ng peking damit. Maaari mong takasan ang iyong pagkakakilanlan sa kanayunan. Napakaganda mong manamit. Sinusubukan mo bang manligaw ng mga lalaki? Para kang asong babae. Pamahalaan. Ayos ka lang ba? Mag-ingat sa iyong mga salita. How dare you hit her? Gusto mo ring subukan ito. Okay, stop arguing. Pumasok ka muna. Anyway, wala siyang invitation. Hindi ka rin makapasok. Oo, fuong fung fuong. Hindi tayo pwedeng magkagulo. Ito ay isang marangyang lugar. Maraming sikat na tao dito. Anong kinakatakutan mo? Si Ling Xing ang boss dito. Tara na. Mangyaring maghintay.
即使千多百個深夜，曾在夢境內，我有吻過你，這畢竟並沒存在。人聲車聲開始消和逝，無聲掙扎有個
Itong security guard, kanyang mga mata.
多麼的想
Ito ay lubhang kakaiba.
無像他位。其實每次見你我
Bully ng iba, pekeng pagkakakilanlan. Tingnan mo kung paano kita tratuhin.
就算在寂寞夢內超出好友關係。
Hello, asawa. Itong auction. Gusto kong tanggalin ng ilang tao. Pwede ba? Kung hindi dahil gusto mong tumulong sa mga mahihirap-hirap na bata sa bulubunduking lugar. Gumawa ng paraan. Itong charity auction. Hindi ito iiral. Lahat ay nakadepende sa iyo. Pauwi na ako. Okay, hihintayin kita. Mangyaring umupo sa iyong upuan. Magsisimula na ang auction. Ang pinakamahalagang bagay sa oras na ito. Graph Diamond. Huling item ng auction. Narinig ko ang tungkol kay Chairman Sheng. Gumastos siya ng maraming pera para makabili nito. Nakangiti lang ang asawa niya. Walang lugar dito para magbid tayo. Oh, ang presidente at ang kanyang asawa. Kahanga-hanga ang pakiramdam.
這畢竟並沒存在。人聲車聲開始消和逝，無聲掙扎有個情感奴隸，是我多麼的想貪，但我偏偏只得無像他位。其實每次見你我也着迷，無奈你我各有角色範圍，就算在寂寞夢內超出好友關係。
Ito ba ang asawa ng C E O? Malamang, itong magandang estilo. Kung hindi siya, so sino kaya? Siya ang asawa ng C E O. Ang babaeng iyon ay isang maliit na empleyado lamang. Isang intern, yung katabi ko. Siya ang asawa ng C E O. Tama siya. Ang auction na ito, ang pinaka-importanteng bagay. Ang auction ay maaaring maging maayos. Gusto ko rin maging mas discreet. Tungkol sa aking pagkakakilanlan, hindi na kailangang magpaalala ng sobra. Oo, madam. Pagkatapos ng lahat, maaaring isagawa ang auction na ito. Iyan ay salamat sa iyo. Hindi ko pa nakita ang asawa ng C E O. Tama. Yung taong yun. Ma'am, kilala mo ba siya? Mga kasamahan na nag-intern sa Yazi. Pero dahil sa ilang bagay, hindi nagtagal ay tinanggal siya sa kumpanya. Hindi ko siya kilala. Hindi ko rin siya inimbitahan. Nagtrabaho talaga siya sa Yazi. Haitan iyon. Isa sa mga pinakamahusay na kumpanya ng disenyo. Ang eleganteng landlady noong araw na iyon. Ito ay isang madaling gawain. Pero naging viral. At ang isang ito, itong babaeng ito. Ganito siya manamit. Maganda tulad ng mga bulaklak. At pumunta sa party. Sa tingin ko, dumating siya para akitin si Mister Sheng. Sino ang nagpakalat ng chismis na iyon? Mister Sheng at ang kanyang asawa. Bagong kasal. Sa oras na ito, ito ay isang matamis na oras. Paano makikialam ang iba? Mabilis na dumating ang balita tungkol sa kanya. Narinig ko, paparating na si Mister Sheng. Ito, hindi ba siya nag-a-abroad at nag-aalaga sa kanyang ina? Bakit siya bumalik? Bakit katakot? Kinabahan ka nung dumating siya. At ibunyag ang iyong pagkakakilanlan. Tumahimik ka. Ano ang dapat kong katakutan? Sa aking auction, naglakas loob ka bang takutin ako? Hindi ka natatakot. Tuturuan ka ba niya ng leksyon? Siyempre hindi ko kailangan matakot. Ang auction na ito, naayos ito dahil sa akin. Marunong ka talagang magyabang. Sumilip ka dito. Ngayon nagpapanggap ka na asawa ka ng C E O. Bastard ka. Sino ka nagpapanggap? Ano ang sinabi mo? Maglakas loob kang magpanggap bilang asawa ng C E O. Sa mismong harapan namin, pagod ka na bang mabuhay? Napakaganda ng seguridad dito. Paano siya nakalusot? Siguro, nakata- nakatanggap din siya ng imbitasyon. Imposible. Ang babaeng ito, siya ay isang babaeng tagabayan. Paano siya maimbitahan?
Higit pa dyan, alahas sa auction na ito. Ito ay dapat na hindi bababa sa sampu-sampung milyong dolyar. Kakayanin kaya niya? Tama iyan. Walang buhay prinsesa. Ngunit nagdurusa sa sakit ng prinsesa. Saktan ang iyong sarili at ang iba. Ah, tama na. Mag-ingat po ang lahat. Asawa, lumayo ka sa asong ito. Ngayong araw, lahat ng tao dito, hindi pinalad na makilala siya. Lisa. Ang ilang mga tao ay ipinanganak. Ang tadhana ay kawalan ng kakayahan. At ikaw ay, kahit anong away mo, walang resulta. Itong auction party. Hayaan mo lang akong magsalita. Itatapon ka. Huwag ka nang kumilos. Seryoso ako, so ako. Niloko mo ang iba. Nagsisinungaling ka ba sa sarili mo? Anong kalokohan ang pinagsasabi mo? Ako ang asawa ng C E O. Hihingi ako ng seguridad. Sipain ka. Ilalagay kita sa kahihiyan. Naririnig mo yon? Sinabihan ka niya na lumabas ka. Lisa, makinig ka sa akin. Huwag mo silang awayin. Ang ating pagkakakilanlan. Hindi sila matatalo. Humingi ng tawad sa kanya dali. Ayos lang. Hindi ako ang dapat humingi ng tawad.
可不可不要这么样徘徊在目光内？你会察觉到我根本寂寞难耐。
Asong babae, ito ba ang iyong lugar? Umalis ka na agad dito.
多百个深夜，
O- auction ngayon. Nag-imbita ako ng maraming sikat na tao. At itong babaeng ito, pumasok sa party. Ang layunin niya ay sirain ang partidong ito. Nasaan ang seguridad? Bakit hindi mo siya paalisan?
有个情感奴隶。
Let me see who dares.